Hello mga ka-reels! Magha-harvest tayo ng sili kasi pula na silang lahat. Ay, hindi pa pala pula lahat. Mayroon pang green na naiwan. Kasi ang sili namin doon sa probinsya guys, doon sa Koronadal sa Mindanao, maliliit yung sili kong tanim doon. Ito, hindi kagaya dito na malalaki yung sili. So, pag uwi ko, magdadala rin ako ng binhi ng ganyan na sili. Siling labuyo yan siya guys. Malaki nga lang. Hindi pa ako nakapag-try na gumawa ng sinamak. Sinamak ba ang tawag sa Tagalog niyan? Yung suka na may sili, tapos lalagyan ng bawang. Oo, sinamak yata yun ang tawag dyan. Ayan guys, oh, kumukuha na naman ako ng talbos ng kulitis. May kulitis kami dito. Ayan, lahat yan ihahalo ko mamaya sa gulay, sa laswa na lulutuin ko, sa law-oy sa Tagalog. Ayan, at pati saluyot na din, kumuha na rin ako ng saluyot para panghalo din doon sa law-oy. At mamaya, kukuha din ako ng wild ampalaya. Mamaya na yun, papakita ko rin sa inyo. Ayan na nga guys, at ang preskong saluyot, sarap yan. Si Inday Badiday, saluyot ulit. At ito na yung mga alugbati na tinanim ko. Tapos tumubo rin yung munggo. Ayan yung talbos ng kamote, siling green, at saka ito, patola, may isang bunga. Ito naman yung sinabi kong ano, yung talong ng Ilocano daw na talong, yung bilog pang pakbet. Ito naman yung mga bagong tanim ko na kamote. At ito na nga, magtatalbos na tayo ng ano, kukuha na tayong talbos ng ampalaya. Basta't masipag ka lang, may libre ka ng ulam. Ito, ayan na ang wild ampalaya. Sa bukid, napakarami nito. Pero dito sa likod namin, ang dami talagang tumubo. Ayan guys, ang nakuha kong ano, wild ampalaya, o diba? Ayan na rin yung siling labuyo na napakaanghang. Wow, andyan na at nahimay na namin itong mga gulay na lulutuin kong laswa. Ayan, at ito na rin ang isasahog kong tilapia. O, ayan na, at naumpisahan na namin, naumpisahan ko ng pinakuluan yung mga lamas, rekados. Ayan na, at nilagay ko na rin yung sitaw, patola, mamaya na yung patola konti, habang niluluto pa yung ano, yung sitaw. Ayan, at okay na. Nilagay ko na rin yung patola. Ayan guys, madali lang lutuin yung patola, madali lang siyang maluto. I mean, ayan, at medyo luto na yan siya. Ilalagay ko na rin yung gulay na wild ampalaya at kulitis. May kulitis din yung konti. Kinuha ko lang dyan sa likod din mga guys. Ayan, kapag may tinanim, may aanihin ka talaga at may uulamin ka, syempre. At pagkatapos kong nagluto ng laswa, ito, nananahi na ako kasi itatapon na ata ito ni insan kanina. Pero sabi ko, uy, wag mo itapon, tatahin ko na lang yan kasi sayang naman yan, insan, sabi ko. Kunti lang naman yung natastas kaya tinahi ko na. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.